Kapag iniisip natin ang mga dakilang mistiko at mga santo na nagpamalas ng mga kamangha-manghang mga gawain, madalas nating iniisip sila ng mga nabuhay ilang siglo na ang nakalilipas. Gayunpaman, si San Pio ng Pietrelcina ay parehong mistiko at tagagawa ng mga himala na nabuhay 55 taon lang sa nakalipas noong 1968, 1968. Sa maraming paraan, ang santong ito ay naging at magpasahanggang ngayon isang kontradiksyon, isang kontrobersyal sa ating mga siyentipiko at makatuwirang panahon. At sa kabila ng kanilang kasabikan, napatunayan siya bilang isang manlilinlang, ang mga mapag-alinlangan at mapagdudang mga nilalang na mga ito ay patuloy na hindi maipaliwanag ang mga maraming mga himala na naganap sa buhay niya. Ngunit habang naaalala si San Pio bilang isang manggagawa ng himala, marahil siya ay pinakakilala sa kanyang panahon bilang isang espiritual na ama sa hindi mabilang na mga kaluluwa. Nagbigay siya ng matalino at banal na payo sa mga nagsusumikap na magtaguyod ng isang banal na buhay sa mundo. At sa pamamagitan ng kanyang payo, ginabayan niya ang maraming kaluluwa upang makarating sa langit. Kaya bilang paggunita sa pista ng dakilang santong ito na ipinagdiwang nitong nakaraang Sabado, ika-23 ng Setyembre, aking ibabahagi sa inyo ang mga payong iniwan niya sa kanyang mga espiritual na mga anak bilang paraan o gawi upang makamtan ang langit at makapiling ang Panginoong Diyos, ang mahal na Birhen, ang mga santo at mga anghel. Iyan ang inyong tutukan at subaybayan sa ating pagtatanghal ngayong araw. Narito ang limang gawi na pinaniniwalaan ni San Padre Pio na dapat gawin ng lahat ng mga Katoliko, batay sa payo na ibinigay niya sa kanyang mga espiritual na anak. Ang pangungumpisal ay ang paliguan ng kaluluwa. Dapat kang pumunta kahit isang beses sa isang linggo. Ayokong lumayo ang mga kaluluwa sa pangungumpisal ng higit sa isang linggo. Kahit na ang isang malinis at walang taong silid ay nagtitipon ng alikabok. Bumalik pagkatapos ng isang linggo at makikita mo na kailangan itong walisan ng alikabok muli.
Siyang tunay na hindi tayo karapat-dapat na sa ganoong regalo. Gayunpaman, ang pakikinabang sa banal na sakramento sa isang estado ng mortal na kasalanan ay isang bagay at kakaiba sa hindi pagiging karapat-dapat. Lahat tayo ay hindi karapat-dapat, ngunit ang Panginoon ang nag-aanyaya sa atin. Siya ang nagnanais nito. Magpakumbaba tayo at tanggapin siya ng may pagsisisi sa puso at puno ng pagmamahal. Minsan ay may nagsabi kay Padre Pio na naisip niya na ang gabi-gabing pagsusulit at sa budhi ay walang kabuluhan dahil alam naman niya kung ano ang kasalanan kapag ginawa ito. Dito sumagot si Padre Pio. Sabi niya, "Oo nga at totoo yan, ngunit ang bawat bihasa at may karanasang mangangalakal sa mundong ito ay hindi lamang sinusubaybayan ang buong araw kung siya ay nalugi o kumita sa bawat pagbebenta. Sa gabi, ginagawa niya ang pagkukwenta para sa araw upang matukoy kung ano ang dapat niyang gawin sa kinakabukasan. Nangangahulugan na gaya nito, kailangan-kailangan na gumawa ng masusing pagsusuri ng budhi o konsyensya. Maikli lang, ngunit malinaw tuwing gabi. Ang pinsalang dumarating sa mga kaluluwa mula sa kawalan ng pagbabasa ng mga banal na aklat ay nagpapanginig sa akin, paghihinakit ni Padre Pio. O anong kapangyarihan mayroon ng espiritual na pagbabasa upang magbunga ng isang pagbabago ng landas at gawin kahit ang mga makamundong tao na humantong sa daan patungo sa tuktok ng kabanalan. Kung hindi naging matagumpay sa iyong pagninilay ng mabuti, huwag kang sumuko sa paggawa ng iyong tungkulin. Kung ang mga abalas ay marami, huwag mawala ng pag-asa. Gawin ang pagninilay ng buong pasensya at ikaw pa rin ang makikinabang. Magpasya sa haba ng iyong pagmumuni-muni at huwag umalis sa iyong lugar bago matapos, kahit na kailangan kang ipako sa krus. Bakit ka nag-aalala ng labis dahil hindi mo alam kung paano magnilay ayon sa kagustuhan mo? Ang pagmumuni ay isang paraan upang matamo ang Diyos. Ngunit hindi ito layunin sa sarili nito. Ang pagninilay ay naglalayon sa pag-ibig ng Diyos at kapwa. Ibigin mo ang Diyos ng buong kaluluwa ng walang kapalit, at mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili, at magagawa mo na ang kalahati ng iyong pagninilay.
At iyan ang limang payo ni Padre Pio upang makamit ang buhay ng kabanalan. Alam kong di madali gawin ang mga payong ito. Ang mangumpisal ng lingguhan, ang mangumunyon ng araw-araw, magnilay-nilay, at gumawa ng eksaminasyon ng konsensya, at ang pagbabasa ng banal na kasulatan. Ngunit magsumikap tayo. Yan ang payo ng Santong si San Padre Pio. Kaya kung nasa ating kalooban, kaya natin gawin ito. May kasabihan sa Ingles na if there's a will, there's a way. Kung nasa ating kalooban, makakagawa tayo ng paraan. Kaya huwag panghinaan ng loob, magsumikap at magtiyaga lamang tayo. At sa tulong nga ng Diyos at ng mahal na Birheng Maria kung saan tayo dudulog upang humingi ng grasya, upang lakasan ang ating loob, ay magagawa natin ito. Aminado ako na ito ay di madali, ngunit dapat tayong magtiyaga, magpasensya kung nais nating umusad ang ating buhay espiritual. Talaga namang di madali upang maging isang santo, ngunit nariyan palagi ang grasya ng Diyos upang tulungan tayo. Dumulog tayo sa mahal na Birhen na puno at siyang tagapamahagi ng grasya. Lumapit lang tayo sa Kanya ng buong pagkukumbaba at hilingin ito sa Kanya. Ang daan patungo sa langit ay sadyang makipot at puno ng tinik. Nandiyan ang diablo upang linlangin tayo upang tahakin ang ilusyon ng maganda at malarosas na landas. Ngunit ito ay patungo sa impyerno. Lahat tayo may krus na pinapasan sa buhay na ito. Di natin ito matatakasan sapagkat para itong anino na palaging nakasunod sa atin. May istorya ako para sa inyo tungkol dito. May isang tao na naglalakbay sa landas ng buhay na pasan-pasan ang kanyang krus. Nakita niya na kasabay niya ang maraming tao na may kani-kanilang sariling mga krus. May maliit, may katamtaman at may malaking krus. Ang taong ito ay hirap ng mapasanin ang kanyang krus. Kaya unti-unti niyang tinatapyasan ang kahoy niyang krus araw-araw upang lumiit ito at gumaan. Sa kalaunan, ang krus niya ay lumiit na kayang-kaya niya tundalin sa isang kamay. No? Pinahagis-hagis pa niya, tuwang-tuwa siya, at nakikita niya yung iba naghihirap na pasanin ng kanilang mga krus. Hindi niya inaasahan na may malalim na bangin pala sa bandang dulo ng landas na tinatahak ng lahat ng tao. Laking gulat at pagkadismaya niya nang malaman niya ang krus pala ang gagawing tulay upang makatawid sa kabilang dako kung saan naroroon ang langit. Paano siya makakatawid ngayong napakaliit na ng krus na dala niya?
Kaya sana ay makuhanan ninyo ito ng leksyon o aral. Kaya mga kapanalig, buhatin at pasanin natin ang ating krus at sundan ang ating Panginoon sapagkat siya ang daan, katotohanan at buhay. At bago ko po kayo lisanin, nais ko muna kayong anyayahan na mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito kung ito inyong naibigan. At para sa ating mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa ibaba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga susunod na mga episodyo sa hinaharap. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa na pinagdiriwang sa bansang Pransya. At para sa inyo na nais kaming suportahan at tulungan upang mapalaganap ang pagkakakilanlan kay Padre Pio at sa kanyang banal na buhay at mga himala at mga aral, mangyaring lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Ito po ay buwan ng pagbibigay ng donasyon para bilang paglilinaw. Ano po? At para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.ph, www.angtinignipadrepio.ph. At doon po ninyo makikita ang mga pagpapaliwanag kung ano po ang mga alagad sa kalinga ni Padre Pio at ang mga benepisyong kasama nito. At nandun din po ang pagpapaliwanag kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. Ang problema nga lamang po, ang aming online form ay hindi po gumagana at di pa po namin masolusyonan sa kasalukuyan. Kaya bilang kapalit nito, mangyaring makipag-ugnayan kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. Ang tinig ni padrepio@gmail.com. At doon po ninyo ibahagi ang inyong mga impormasyon, ang inyong pangalan, address, ang email at saka cellphone number. At dito po tayo magwawakas. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat din po sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang tumutulong sa amin. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gumanti sa inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.